Hello mga kabsat. Kumusta tayo? Yan, grabe ang init, nakahubad pa ako. <laughs> Oh, so pupunta kami doon sa may ano, sa may puno ng papaya at wala kaming ulam ni Darren ngayon. Ihaluan na lang namin ng sardinas. O depende kung anong gagawin namin mamaya. So tara, let's go.
Mayaman kami dito sa Taiwan, no?
Ha?
Eh, yung sardinas is special sa ating mga OFW.
Special food ng OFW ang sardinas, guys. So tara, let's. May mga hinog-hinog guys, oh. Pero bakit? Ingat ka ah.
Hindi to bubutas na.
Hindi, diyan ka lang sa gilid. O yan. So pitasin mo yung mga ano, hinog. Bakit nagkaganyan? Oh. Ikuha naman lang isang ano, malaki. Diyan, oh. Yan.
Kunin ko na nang.
So ito, oh, may mga amag. Pahinugin natin, sayang. Alam ko maano pa to eh. Okay pa to. Namin na nahuli. Namingwit kami. Special. At baba na kami dahil magluluto pa kami ng aming ulam at magsasaing pa kami. So let's go sa kusina. Kita-kits tayo. <laughs> Sarap. Oh. Prepare, prepare lang. Maglagay na tayo ng mantika. Ayan. Tama na yun, konti lang. Mahirap pag madami. Yeah. Yan. Ayan. Bango. <laughs> Special. Ayan. Ilagay na natin yung ano, papaya.
Diba? Ang bilis. Lagyan ko na ng Magic Sarap. Mamaya ko ng anuhin guys. Lagyan ng ano, lagyan natin ng konting sabaw kasi baka maalat yung sardinas eh. Diba? Ganyan ang special. Yung sabaw para maluto yung ano. Specialty ng OFW. Sardinas dilata. So, takpan lang natin para mabilis maluto. Update guys. Oh, lasang sardinas na. Nadurog. Wala na. Okay lang. Wala na yung isda. Nakawala. Matabang ka rin o maalat? Ano yung sakto? Lagyan daw natin ng sakto. Patis. Lagyan natin ng paminta. Okay na. Takpan ko ulit. Dito tayo ulit guys. Ayan na.
Luto na ba yan? Tikman mo na. Ha? Tikman mo na. Kung pwede na yung papaya. Kasi nagkulay ano na. Kulay sardinas na rin. Pwede na lang. Hindi, luto na ba? Di pa? Di pa, pwede na. Yan guys. Sabi naman ni Darren, okay na daw. So, yan. Patayin na natin at kakain na tayo guys. Maraming salamat sa pagtambay nyo ulit. Ang aming specialty ng mga OFW. Sardinas with papaya! Bye guys!